Magandang umaga po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik dito sa ating munting channel. Samuel Soriano T V twenty-nine para mag-discuss ulit ng another coins at ito po ay ating hilig, mangolekta ng barya. Kaya ho tayo nandito nagsiselling ng kanilang mga alaga ang aking mga koleksyon at isa ho tayong kolektor. Ayan po. Magandang umaga po sa lahat ng ating mga subscriber dyan kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Thank you so much. Maraming salamat din po sa nanonood doon sa aking F B page, Samuel Soriano. Lahat po ng mga followers ko doon. Maraming maraming salamat. Ayan, pakipollow naman po sana ang ating F B page, Samuel Soriano po. Ayan. At yung mga nagsisending ng star doon sa akin, thank you so much po sa inyong lahat din. Yun naman po hindi pa po nakapollow dito sa aking YouTube channel, ay anyayahan ko sana kayo at malaking tulong o bagay ang inyong gagawin tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update ko kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Mayroon na naman tayong pag-usapang barya at ito po ay barya po ng B S P. Year nineteen ninety-five po. Ayan, year nineteen ninety-five. Ayan. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya para malaman natin ang kanyang presyo. Issue po, Philippines po, Period Republic, nineteen forty-six, up to date po, type standard circulation coins, years nineteen ninety-five hanggang two thousand seventeen. Ang hard to find po dito ay year two thousand six, two thousand eight, at saka two thousand seven. Ayan. Value nito five pesos. Nakapaloob po ito sa B S P series. Currency piso nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito ay nickel brass. May bigat itong seven point seven grams. May haba po naman twenty-seven millimeters. May kapal po naman itong one point eight seven millimeters. Hugis po bilog, orientation niya middle alignment. Number N one six eight zero. Reference number K M two seven two. Siya po si Emilio Aguinaldo, ang dakila nating bayani. Kung tawagin po ang kanyang nasa likod po, ayan, ayan nakakatwil po, diyan po bumabase ang ating mga kolektor kung ano reverse o die ang isang coins. Kung tawagin yan ay Central Bank Seal within circle and gear, design within scallop border. Ayan. Ito pong year nineteen ninety-five, wala po talaga itong mint mark. Ayan, wala po talaga siyang mint mark. Ito pong year nineteen ninety-five, kung tawagin ito, ito po ay reverse die one. Ito po ay seven percent. Wala pa pong maipakita ang ating Bangko Sentral sa barya na ito kung ilang pirasong ginawa at ito po ay ating ginagamit pa. May price na po ito doon sa ating numista dot com. Yung kanyang very fine seventeen pesos. Almost uncirculated ay ninety-one pesos. Dako naman tayo sa kanyang presyo. Doon sa ating e b dot com may nagbebenta na nito ng twenty da-, twenty-two dollars. Nasundan po ito ng seven hundred twenty-five pesos. Dako naman tayo sa Carousel P H. Sa Carousel P H naman po, si Junali Tatag ang nagbebenta ang seller. Junali Tatag po ang seller. Binebenta po nyo ang year nineteen ninety-five niya doon ng two thousand pesos. Ayan lamang po ang ating may babaging kanyang presyo. So hanggang dito lamang. Keep safe po sa lahat and God bless.